Yo, what's up mga ka-idol? Bale, makikain tayo mga ka-idol. Hmm, kain na tayo mga ka-idol. Eh, hmm. Di man nyo makita mga ka-idol, oh. Hmm. Sabayan nyo ako mga ka-idol. Kuha kayo ng plato dyan mga ka-idol. Tapos sabayan nyo ako. Kain mga ka-idol. Kay, ah, grabe, ang sarap yung ulam natin mga ka-idol, oh. Hmm. May, bihira lang tayo makakatikim nito mga ka-idol. Eh. Hmm. Reveal na sahuran mga idol ba, no? Sana makasahod tayo mga ka-idol, eh. Para... Yo, what's up mga ka-idol? Bale, makikain tayo mga ka-idol, no? Makikita, kain tayo. Luto na yung ating inihaw kanina mga ka-idol ba? Makikain tayo mga ka-idol. Tapos, wala pa man si Idol Winslow mga ka-idol. Baka natagalan nyo mga ka-idol. Yo, busy, siguro busy yun pagkukuha ng kuan mga ka-idol. Ng diploma mga ka-idol, no? Bali, luto na mga ka-idol.
Magkain na kayo. Oh.
Bali, yan. Kita nyo ba mga ka-idol? Yung ating sit up sa ating kuan mga ka-idol. Yung cam mga ka-idol. Bali, nag-upload ako kanina mga ka-idol. Alas, nag-start ako ng kuan mga ka-idol.
Init tayo.
Upload sa ating pangingilaw mga ka-idol. Mga alas diyes yun, mahigit. O, malapit na mag alas onse. Eh, mahina yung signal sa ating kuan mga idol. Sa ating kapitbahay mga idol, no? Ah, nakakonect tayo kay kay kapatid ni Idol Tata, yung babae ba? Yung babaeng yung babaeng bunso niya ni Idol Tata. Nakakonect tayo kay Brad mga kaidol. Yun. Tapos mahina, super ang hina mga idol. Lumipat tayo doon mga idol. Sa doon sa kuan, piso wifi mga idol ba? Kung ang isang oras eh singko pesos yung ihuhulog natin sa piso wifi mga idol. Mga idol, bali na-upload ko kanina, natagalan tayo sa upload mga idol ay. Mga idol, kain tayo mga idol. Makikain tayo mga idol.
Nag-ilis ka na, Jeff? Ito na ta.
So mga idol, oh. Sabayan nyo ako mga idol. Asa mo la?
Mag-adto sa simo kamura lagi. Mag kuan mag maghatid ng kuan sa patay.
Mm, yun.
Yung
Bali may nag-comment pala sa atin, no? Shout out pala sa nag-comment natin. Nabasa ko mga idol. Pag hinart ko na yan mga idol, it means nabasa ko na yung mga comment nyo mga idol, no? Tanggalin natin yung ating sim kuan daw, yung ating sombrero habang tayo kumakain daw mga idol.
Tingnan ko.
Yun. Maraming salamat sa suggestion mo idol ha. Ayun mga idol, oh. Sabaw mga idol. Bali umuulan dito mga idol. Naabutan tayo ng ulan mga idol. Sa ating pag-upload ng content natin ba kahapon, ah, kagabi mga idol, yung pangingilaw natin mga idol. Yan, kain tayo mga idol, oh.
Unsay gikilaw, unsay gikilaw nimo gabi?
Pangingilaw, yung oh, ilaw ba ilaw?
Ah, nag-ilaw ka ng isda.
Hindi yung kilaw mga idol ha, pangingilaw.
Ah, ah.
Yung ilaw ba?
Ilaw nang para maka manulo.
Manulo, kung baga tawagin sa amin dito mga idol.
Hmm.
Sabi ni Lola, ano yung kinilaw mo? Aguroy. <laughs>
Akala ko anong kikilaw. Yung pala nanulo di ay.
Mm.
Kulang makatod.
Ako mura rin din boy.
Ha?
Ako mura rin dito.
Madto man ka, magbaklay ra ka?
Ikoy.
Aw.
Uban na kung
Abi ko mag Magsama tayo.
kuan lang damang.
Ha?
Kamu rin dito.
Bali, tapos na sila kumain mga idol. Sila Lola, sila Lolo, sila silang silang ate, silang kuan dito dito yung mga kanyang apo mga idol.
Mana, ama na luto.
Yung tayo naman nahuli kay nag-upload man tayo ng content natin mga idol kahapon ba? Ah, kahapon. Oo, kahapon kagabi. Yung pangingilaw natin mga idol. Super ang tagal mga idol. Eh, ang hina ng signal mga idol. Hmm. Kain lang tayo mga idol. Oh. Hmm. Sabayin nyo ko mga idol. Makikain tayo mga idol.
Ay, napag-ilit. Ay, napag-ilit dito na.
Hmm, ito, ito, masarap to mga idol. Ito. Bulanghoy, kumbaga tawagin sa amin dito mga idol.
Kasaba.
Hmm. Kasaba mga idol. English yan eh. Sabi ni Ate Lan, kasaba daw.
Maintindihan naman nila yan siguro ay balanghoy.
Hmm. Mga idol ha. Marami pong salamat sa kuhan nyo mga idol ha. Sa bawat suporta nyo sa ating munting channel mga idol. Hindi po ako magsasawa talaga sa inyo mga idol. Paulit-ulit akong magsabi ng paulit-ulit yung sabi ko ng pagpasasalamat sa inyo mga idol. Hindi po talaga ako magsasawang mag paulit-ulit akong magsabi sa inyo mga idol. And dahil sa inyo mga idol, meron akong subscriber, meron akong viewers, meron akong taga taga subaybay, subaybay sa bawat upload ko sa sa YouTube. Meron po tayong pumapasok na dollar. Dahil sa inyo yun mga idol, hindi niyo in-skip yung ating ads. Mm. Bale, mga idol, asahan nyo mga idol. I-rever ko sa inyo kung kung sa, makakasahod na tayo mga idol, no? Kaya may nag-comment man sa atin, babae yun mga idol eh. Rebel ka naman. Uh, ibig sabihin nyo mga idol, rebel yung ating sahuran ba? Kung makakasahod tayo. No? Yan mga idol.
Mm, kain na lang tayo mga idol. Eh. Mm. Di man nyo makita mga idol, oh. Mm. Sabayan nyo ako mga idol. Kuha kayo ng plato dyan mga idol. Tapos sabayan nyo ako. Kain mga idol. Kay, ah, grabe, ang sarap yung ulam natin mga idol, oh. Mm. May, bihira lang tayo makakatikim nito mga idol. Ay. Mm. Mm. Bihira lang to mga idol. Siyempre, kailangan, minsan kailangan din kumain ng karne sa yung ating katawan mga idol, oh. Mm. Paminsan-minsan mga idol ba? No? Mm. Manok to mga idol. Bisayang manok mga idol ba? Native mga idol, native.
Ay, walang taliksik yun.
Ay, hindi na na, oy. Hindi lang lakaw.
Sila.
Ay.
Ha?
Di na ka na daw kay human naman may kaon ganina. Wala man ka dugay man ka. Di mag mag-una na may kain.
Dugay ko.
Namang hilom mayang nga idol.
Dugay ko kay dugay ma-upload idol.
Matagal man si Jip, Jeffrey Idol, aga nagkain nami.
Mm, yun mga idol. Na una na sila mga idol kay.
Oh.
O, baka nang kaon mo kay.
Ikaw?
Busog, busog ako.
Mamang.
Awa pa rin ko na kaon.
Nagkaon ko kuan kanang dala niya na ano, kanang burger. Isang oh, isang burger.
Agre burger. <laughs>
Isang burger tapos nag-inom ko ng Royal.
Royal.
Oh, ala, naubos naman ito.
Mm.
Oh, Royal.
Ah, royal mga idol. Ito mga idol, royal mga idol.
Inom mo, busog na.
Mm.
Ha?
Sana all royal. Sana lahat tayo royal mga idol. Aguroy. <laughs>
At <laughs> ano? Magpasabot.
Nakasahod, naka, prok, kana may dalan.
Oh. Makasahod tayo pag palagi tayo upload. Sabi ni Ate Lan mga idol, makasahod, makasahod ka na. Mm. Prok. Bale, yung palaway ko mga idol, palayo. Palayo ko ba? Jeprox mga idol. Prox. Kanta yan eh. Laki sa layaw. Laki sa layaw, Jeprox.
Jeep Rock.
Aguroy. <laughs> No. Ah, sabi ni Lolo, one hundred thousand dollar daw, mga kaidol, yung ating sasahurin. Ago. <laughs>
Ay, mabuti.
mm, baka sakali, no? Makaabot tayo mga kaidol, no?
May may ah,
Baka sakali, dahil sa inyong tulong mga kaidol, baka sakaling makaabot tayo one hundred thousand dollar daw, sabi ni Lolo. Mm, baka, baka sakali.
may awa ang Diyos.
Ah, yun, sabi ni Lola, baka may awa ang Diyos daw mga kaidol.
May awa ang Diyos ka kay kay Jeffrey, kay <laughs> ay, kay Jeprox.
Mm. Ah.
Kaon na ko
Yo?
Ha?
<laughs> Aguroy. <laughs>
Mukbang na mo na.
Ha?
Mukbang.
Mm. Mukbang ka mga idol, pero makikain din tayo mga idol, no?
Napay sabaw dito. Siyempre, may, may kanin pa doon.
Kay mm, tama na, tama na.
Sabaw.
Kay, okay na ko.
Ha?
Okay na.
Oh. Kasi kulang pa, marami pa doon makain.
Mm. Ah, grabe.
Marami pa makain.
Eh? Mm. Mm.
<laughs>
Mm. Grabe yung kuwan mga idol. Bisaya mga idol ba? Manok.
Ano yun sila? Mga Bisaya, ano sila?
Mm. May marunong sila magbisaya eh. Mga idol, marunong daw ba, ba kayo magbisaya daw mga idol?
Oh.
Marunong yan eh.
Ilonggo.
Oh, marunong yan.
Ah.
Ilocano yan na.
Kami dito, halo-halo istorya. May Bisaya, may Ilonggo, may, may Tagalog.
Mm. Mm.
Mm.
Ilocano.
Mm.
Ilocano ba yun?
Ha?
Mm, halo-halo daw.
Ilocano.
<laughs> Halo-halo ba? Halo-halo.
Halo-halo.
Mm.
Bisaya, Ilonggo, Naiwaray din dito, lano.
Mm. Meron sa Leyte.
Mm, sa ito. Mga idol.
Mm.
Bale si Lola mga idol, taga ano yung pangalan ng lugar nyo? La?
Sa Davao.
Mm, Davao. Sa Davao mga idol.
Davao, Toril.
Mm, Davao Toril.
Sa Pangasinan.
Doon sila nagkita ni Lolo, mga idol.
Oh. Oh, yung si lolo mo dito, taga Bohol.
Mm.
Ako, taga Mindanao.
Mm.
Doon kami nagkita.
Mm. Olo.
Taga Taga Pangasinan. Pangasinan na. Ilocano, Pangasinan.
Pangasinan? Si Lola?
Si, si Papa na ako, Pangasinan.
Ah,
Si nanay, sa, kuan, sa uh, Kapampangan.
Kapangpangan. Ah, yun pala mga idol.
Nanay nyo?
Sa kuan si nanay, pang, ay Ilocana gani.
Ilocana.
Mm.
Na. Pangasinan.
Pangasinan si tatay.
Na, kanin, ato kanin.
Taga Laguna man, tatay ko. Nya si nanay, si nanay.
Laguna?
Nya kay Ilocana man na. Ano, saan lugar ng mga Ilocana?
Pangasinan. Oh.
Aba, kaya dito naman ako.
Ah, wa ko ka ba eh. Di ko alam kung saan bang lugar dyan, oy.
Dito naman ako na <laughs> dito naman ako na anak sa Mindanao, wala ko, hindi ko rin alam.
Mm.
Hmm.
Mga idol, maraming salamat sa papakain ma. Nagkain lang tayo dito mga idol, oh. Mm.
Oo, walang walang ano man.
Maraming salamat sa kuan mga idol.
Basta kami makain, ah, kain.
Mm. Makikain tayo mga idol ba. <laughs>
Walang makain, pasensya. Ha?
Kaya mga idol, maraming salamat sa kuan nyo mga idol, no? Sa pagsubaybay nitong channel na ito mga idol. So, yun, maraming maraming salamat talaga mga idol, no? Ay, bali shout out pala tayo mga idol. Ha? Mamaya. Yo, what's up mga idol? Bali, ito mga idol, shout out tayo ngayong ngayon mga idol. <laughs> Shout out tayo mga idol. Bali, ito lang yung aking na kuan mga idol, na flex mga idol ba.
Yung nag-upload tayo kanina. Grabe mga idol. Ay, ang hina talaga ng kwan, yung signal sa kapitbahay natin mga idol. Kaya doon na lang ako nag-upload mga idol. Bali, may twenty ako, twenty pesos mga idol. So ito, ito yung kuan natin mga idol, oh. Yung sukli natin ba? <laughs> So, may unsi tayo. Tapos nakuan ko eh kuan ah nine, ah nine pesos yung in-upload natin yung kanina sa pangingilaw mga idol ba. Yun, maraming salamat mga idol ha. Kung sino man nakapanood nun yung ating pangingilaw. Pagpasensyaan nyo na mga idol ha, yung ating pangingilaw. So may kuan tayo mga idol, oh. Oh, bring house mga idol. <laughs> Agoy. Uh, naka-bring house tayo mga idol. Uh, nakikain tayo doon mga idol. So, so sa graduation ni idol ni Winslow ba? Ni Idol Winslow. <laughs> Oh, ito kayo. Nakikikain tayo. Tapos naka-bring house tayo mga idol. So ngayon mga idol, maraming salamat sa pagsubaybay nyo mga idol ha. Sa yung pangilaw ba. Pagpasensyahan nyo na mga idol, yung ating pangilaw mga idol. Bali yung kinuha natin mga idol, bali mga ilang days, bali ibabad ko pa yun sa tubig kasi papaalisin yung kinain niya ba. Yun, ibabad pa natin ng ilang days. Tapos pag-isipan natin kung anong anong masarap na luto yun, no? Pag-isipan natin. So yun mga idol. Kaya pagpasensya, pagpasensyahan nyo na yun mga idol ha. Maraming salamat sa lahat ng nakapindot nun yung ating in-upload. Shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol, yun, shoutout po. Kay Ronel from Atlanta, Georgia, yun, shoutout po. Sa Torfipi, Walter Tupids, Nanay Ruby Chanel, sa uh, Julio Santos, Cecilia Santos, yun, shoutout po. Ito yung aking Netflix mga idol. Carlos Carlos Castro, yun, shoutout po. Idol, pwede ba ako ba ka kumain, tanggalin mo sombrero mo? Hindi ako ba sir, idol ha? Concern lang ako sa solid mo ako, idol, support your channel. Yun, maraming salamat sa suggestion mo. Itong kalo ko ba, pag kumain daw tayo mga idol, hubarin daw to. Yun. Oo, nakalimutan ko eh, hubad yung ating kumain tayo. Kalimutan ko yung kalo. Yun, maraming salamat sa suggestion mo, idol ha. Maraming salamat. Shoutout po sa iyo, Carlos Castro. Yun, shoutout po.
Ay, ito. Leonard Navarro. Yun, shoutout po idol. Leonard Navarro. Yun, shoutout po. Ronel. Ah, Ronel. Nahirapan ako talaga <laughs> nitong pagbigkas mga idol, yung apelido niya. Quil Quilaton. Ah, Ki Qui Quilaton. Rone, Ronald. Ah, Ronel noon. Ronald. Ronald Quilaton. Shoutout po idol. <laughs> Naanapod ng sayop aglitok sa akong apelido. Dol, tarunga ba? Aguroy. <laughs> Uh, nandyan na naman yung, yung pagbigkas mo sa aking pangalan na mali. Ayusin mo, do. Ayusin mo ba? <laughs> Yun, shoutout, dol. Ay, mahirap mabigkasin tong apelido mo ay. Ronald Quilaton. Ronald Ki. Ki? Kilaton? Qui. Ki. Ah, uh, Qui. Quilaton. Yun, shoutout po idol. Oh, yun na yun. Basta nabigkas ko mga idol. Ayun. Leonard Navarro. Yun, shoutout po idol. Martis Amarty Sir Almaris from Canada. Aguroy. Ah, sabi niya, shoutout idol from Canada. Aguroy. <laughs> Yun, shoutout po idol. Arthur Dagasin. Yun, from Marikina City. Yun, shoutout po idol. Shoutout po sa lahat ng taga Marikina dyan. Shoutout po. Rachel o Rachel? Rachel Rios six six eight three. Yun, shoutout po idol. Hello, I hello, uh, hi, hello from twenty-nine Farms, C A U S A. Keep up the good work, Mister Jeff. Shout out to my relative in C D O from Rachel Ross. Rachel Ross. Yun, shout out po ma'am. Shout out. Shout out po sa inyo dyan. Shout out po. Shout out sa lahat ng taga C A U S A. Yun, shout out po. Shout out po sa lahat ng mga O F W nakasubaybay nitong channel ito. Shout out po sa inyong lahat dyan. Saludo po ako sa inyong lahat dyan mga idol. Salute po ako sa inyong lahat dyan, mga O F W nakas nakasubaybay nitong channel na ito. Nag-work sa ibang bansa. Mag-ingat po tayo dyan always. God bless you to all po mga ka-idol. Yun, shoutout po. Rans Ka Fishing Vlog. Yun, shoutout po idol. Jocelyn Libico. Yun, shoutout po idol. Starwing Starwing. Yun, shoutout po idol. Divine Regala. Yun, shoutout po idol.
Oh, wala na mga idol. Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay na itong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Bali, ito lang yung aking ibabahagi muna sa inyo mga idol, no? Yung ating pag-upload, paggawa ng content. Ayan, si Tukoy. Mm, tapos ka na kumain kanina, Tukoy ha. Mm, ito, ito, dito. Mm, yan. Marami pong salamat mga ka-idol. Ah, pagpasensyaan nyo niya. Yun na. <laughs> So, yung bawat upload natin mga idol, no? Eh, gusto ko naman ay mapasaya ko kayo mga idol. Sana ay bawat upload natin ay nakasaya ko kayo mga idol, no? Pagpasensyahan nyo na itong content natin mga idol, no? Balang araw, baka sakali, makamotor tayo at maibahagi ko sa inyo yung mga lugar na maganda, yung pagpipishing natin adventure na lugar na maganda. Eh, marami tayong gagawin. Itong channel natin mga ka-idol, marami pa tayong gagawin. Pero hindi muna sa ngayon siguro mga ka-idol. Bali, update update ko lang kayo mga ka-idol, no? Yung ginagawa ko dito sa aming province. Yun. Sa totoo lang mga ka-idol, nahirapan talaga ako sa pag-upload mga idol eh. Yung kuan ba? Hindi sa paggawa ng kuan mga idol. Sa content ba? Nahirapan ako sa kuan mga idol. Sa wifi. Hmm, nahirapan po ako sa wifi na wala naman tayong sariling wifi mga idol. Naghulog-hulog lang ako. Ito, yung sobra ko, may pera ako twenty. Agroy! <laughs> Yung sobra natin, eleven. So, na-upload ko yun. Nagsimula ako upload. Yung pinakita ko sa inyo mga idol ba? Nung yung naghiwa ako ng ganito. Oh, yung manok. Naghiwa ako. Tapos si Lola na ang nagkuan nun. Nagpatuloy ng hiwa. Tapos yun, natapos yun. Eh, sabi ko na magbabalik tayo. Eh, yun, yun yung aking ginawa mga idol. Kasi pinuntahan ko yung cellphone. Iniwan ko kasi yung kapatid doon sa manukan ni Idol Tata. Doon ako nag-upload. Idol Tata ba yung manukan niya? Doon. Kinulong niya yung manok niya eh. Doon ko iniwan. Tapos binalikan ko. Grabe, hindi pa tapos mga idol. Bilog yun eh. Kunti pa lang yung kuan mga idol na nakuha niya ba na yung kung mapuno yung kulay blue, ayun na yun. Pwede na pwede na i-upload upload yun, upload yun. Pero ganyan lang ka kuan mga idol. Nag-umpisa ako. Ganyan lang ka yung blue ba? Ganyan lang ka kuan taas. Ko uh, lah, magkuan na oh, mag alas dose na to. Mag alas dose na yun mga idol.
Eh, in-upload natin umaga, mga bandang alas diyes. Yun. Umabot ako ng gano'n, anong oras ba? Ngayon, oh, alas tres na nga mga idol. Yan, alas tres na. Pero yung kumain tayo doon, mga bandang alauna na yun mga idol. Kumain tayo doon ba? Nakika- nakikain tayo. Mga bandang alauna mahigit na yun. Tapos nag-usap-usap pa kami, ni Lolo, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, hindi na ako nag-on cam doon. Nag-usap-usap kami. Yun. Yun, mga idol. Na-upload ko ay alauna. Alauna, alauna, alauna mahigit yun. Na-upload ko mga ka-idol. Uh, nahirapan talaga ako mga idol sa wifi ba. Tapos nilakad ko pa yon doon. Doon banday, malayo konti. Doon ako mag-upload kasi dito mahina na mga idol. Oh, mahina yung kuwan mga idol. Kasi yung isa, wala na. <laughs> Aguroy! Dalawa kasi yung wifi. Wala na mga idol. Uh, tinanggalan tayo mga idol. Yo mga idol, maraming salamat sa sa pagsubay sa pagsubaybay ninyo sa itong channel na ito mga idol. Pasensya kayo mga idol. Puro dar dardar ako mga idol. Kung kung matagal man tayo hindi nakapag-upload mga idol, eh it means kuan yun. Mahina pa, mahina yung signal mga idol, no? No? O hindi kaya hindi nakapag-content. Agoro, ay content tayo mga idol. Ay patuloy tayo sa content mga idol. Kahit mahina yung signal, at least may ma-upload ako, may maibahagi ako sa inyo mga idol, no? Yung bawat gawa natin, bawat fishing adventure. Gusto ko sana fishing adventure mga idol. Fishing talaga, hilig ko, hilig ko yung pamingwit sa panghuli ng isda. Yung fishing adventure mga idol ba? No? Sa, maganda yun, sarap yun mga idol. Fishing, ganda yun. Kasi nakaka-excite mga idol. Nakaka-excite ba? Masaya ako pag na nakahuli ako ng isda mga idol. <laughs> Yung mga idol, marami pong salamat mga idol ha. Shoutout po sa lahat naka, nakapindot nito. Shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. Pasensya na kayo mga idol ha. Puro salita ako kundi nito. Mahaba na tayo mga idol. So, parang hahaba na tayo nito mga idol, no? Yung minutes ba? Yun. Dito ko na tatapusin yung ating pag-content. Marami pong salamat sa lahat ng solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W na kasubaybay nitong channel to. Marami pong salamat mga idol. Bali, babahagi ko din sa inyo mga idol yung hindi inyong pag-skip ng ads kung magkano yung ating sasahurin mga idol, no? Sana yung makasahod tayo mga idol, no? Para na meron akong i-reveal, i-reveal sa inyo. I-reveal na sahuran mga idol ba, no? Sana yung makasahod tayo mga idol ay para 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 meron akong, uh, gusto kong bumili ng ganyan, ganyan, ganyan. Uh, wala man tayong pera, hindi tayo makagalaw mga idol. Kasi wala man tayong pera, no? Mahirap gumalaw pag walang pera talaga mga idol, no? Hmm. Yun. Shoutout sa lahat mga idol. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. Oh, kung bago ka pa lang itong channel na ito mga idol, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan, uh, hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagkukontent mga idol, no? So yun mga idol, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye mga idol, bye bye.